Wala na. Eh,
Ayun nga yun.
ayan o, ayan o, ayan o, ayan o.
Ayan po mga kababayan, oh, namimingwit sa bato. Malayo po yan dito sa pwesto ko. Ayan po mga kababayan, oh, namimingwit. Ayan. Dito sa gitnang bato. Ano, <laughs> wala man bangka ito. Ano, may bangka kaya yan?
Wala. Wala ba bangka din? Dapat nga kanina pagpunta mo doon, sinumo eh.
Ayan, dalawang tao.
Oo. Taas mo yan.
Huwag. Tama-tama yan. Dalawa sila, oh, ayan, namimingwit. Ay, sa batong maliit. Pero malaki yan. No? Ayun yung kalakihan ng bato. Ay, wala sila ron.
Pero, kwento.
Ayan, oh. Ayan. Tignan natin sa ano. Dalawa ganyan, oh. Ayan. Ganda ng pwesto talaga dito. Kaso ang problema lang dito, kung may bagyo, talagang kawawa ang mga tao rito. Ayan, baka parang bulkan, oh. Ayan, kita na. Bato na yan. Tulis.
Wala tayo. Wala ko nakabili sa ko.